Sa British Columbia, maraming magulang sa probinsya ang naniniwalang tumataas na raw ang gastusin nila pagdating sa child care. Ayon sa isang bagong pag-aaral mula Research Co. Ang detalye sa ulat ni Teresa Barrera.
Isang bagong survey ang inilabas ng kumpanyang Research Co. Huwebes tungkol sa estado ng child care sa British Columbia kung saan kita rin ang gastos ng mga magulang. Sa survey, walo sa bawat sampung mga magulang naniniwalang tumataas ang gastusin pagdating sa child care.
I agree, tumataas yung presyo just like everything else, like gaya ng mga pagkain and all that. So, ang supply sa daycare, ang insurance, ang I mean, we have to continually do uh, trainings, um, professional development.
Isang daycare provider sa Chilliwack si Marie Flor Atienza Jackson. Aniya, maaring pumalo sa thirty hanggang seventy dollars a day ang child care ng isang bata depende sa lokasyon, experience at credentials ng daycare o childcare provider.
Home insurance, yung commercial insurance, tumataas din yung mga yon. Tapos yung um, yung utilities, which your daycare is also occupying, lahat-lahat. So as everything goes up, tataas din talaga yung presyo. The same thing na tumataas din yung sweldo ng ibang ng ng ibang position, ng ibang employees.
Mayroon ten dollar a day childcare program ang B C pero di lahat ng daycare kasali sa programa, gaya na lamang ng daycare ni Jackson. Marami raw dahilan kung bakit hindi pumapasok dito. Ang isa sa mga ito, ang maraming paperwork at requirements ng probinsya upang makapasok ang isang daycare sa programa.
Basically, sa legislation, hindi pa rin clear na maigi who is it benefiting and what is it ben like I mean, is it is it it, it seems like it's only siding one side, maybe just on the parent side, but what about the the educator side? So I think yun ang kailangan kailangan nilang pag-aralan maigi.
Ayon sa pag-aaral, eighty-two percent ng mga magulang sa B C naniniwalang mahalaga ang ten dollar a day daycare program. Karamihan din sa mga edad fifty-five pataas na tinanong, hindi sang-ayon na kailangan tumulong ang mga lolo at lola sa childcare sa B C.
The parents have to take into consideration as well that the, the grandparents have already retired. They're already retired. It's your child. Like, you have to be able to to figure out a way. Maybe for emergencies, yes, we can access grandparents, but don't fully rely. I mean, I have my children's grandparents living with us, but we don't, not fully relying on them because that's not going to be fair on them. Let's put it that way, right?
Payo ni Jackson, para sa mga naghahanap ng sapat na childcare para sa mga bata, lumapit sa mga Child Care Resource and Referral Centers ng probinsya. Teresa Barrera, Omni News, Vancouver.
At yan ang mga balita ngayong araw. Ito ang Omni News Filipino. Maraming salamat po.